Nagsagawa ang mga kaanib ng INC ng Unity Walk sa lalawigan ng Bohol. Kaugnay ito ng paghahanda sa selebrasyon ng pagsapit ng Distrito Eklesiastiko ng Bohol bilang isang distrito ng INC. Layunin din ng aktibidad na ito na ipakita ang kanilang pagkakaisa at pakikiisa sa pamamahala ng INC na si kapatid na Eduardo V. Manalo. May report si Matt Villegas.
Unity Walk, inilunsad ng Iglesia Ni Cristo sa Bohol para sa paghahanda sa ika-60 anibersaryo ng pagiging Distrito Eklesiastiko ng Bohol. Isinagawa ng Iglesia Ni Cristo sa Bohol ang Unity Walk na pinangunahan ng kapatid na Levi B. Aba, tagapangasiwa ng distrito. Nakilahok sa nasabing aktibidad ang lahat ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa nasabing lalawigan. Madaling araw pa lang, nagtipon-tipon na ang mga kaanib na Iglesia Ni Cristo na nanggaling pa sa iba't ibang bayan ng Bohol. Ang starting point ng aktibidad ay nasa Garcia Park, CPG Avenue, Tagbiliran City. Mula sa Garcia Park ay nagtapos ang Unity Walk sa Iglesia Ni Cristo Compound sa Graham Avenue. Isa ang Unity Walk sa mga aktibidad na inilulunsad ng Iglesia Ni Cristo sa probinsya na kaugnay pa rin ng paghahanda sa ika-60 anibersaryo ng pagiging Distrito Eklesiastiko ng Iglesia Ni Cristo sa Bohol. Nagpapakita ang aktibidad na ito ng kaisaan ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo na nagpapatunay lamang ng paninira lamang ng nagsasabing watak-watak o sira-sira na daw ang kaisahan ng nasabing relihiyon. Bago ito, nagkaroon muna ng isang pagbati mula sa lahat ng mga nakilahok para sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo na si kapatid na Eduardo V. Manalo. Matt Villegas, Eagle News, I am 1 with 25.